Yeah. Oh yeah. Oh. Oh yeah.
Dito po tayo ngayon sa ating tikiman portion.
Ng ating judge, judge,
Yes!
Oo.
judge. I-judge natin yung ano.
Na kung saan ang team, anong team nyo?
Jeno.
Jenok.
Jenok at team, bawal sabihin.
Bawal sabihin. Kasi al alas mo pakinggan.
Paano ba? Ano, paano paano mas wala?
Parang nagmumura.
Ah, oo nga.
Po, tsaka yung
Oo, comment nyo na lang dyan. Oo.
Oo, basta bahala na kayo
teng.
Diba?
doon.
Parang pa.
Poteng.
Oo, oh, oh, di ba? Pa, pa, pa.
Okay, ang rules po, ang aming luto ay kakainin nila. At ang luto nila ay kakainin namin.
Yes.
Yan po, oo.
Titikman lang.
Mm.
Titikman pala, tikiman portion.
<laughs> Titikman lang, titikman portion.
Hindi, pero bilang pagrespeto, ano tayo, hindi tayo magsasabi ng mga hindi
Oo.
Ah, uh, siyempre
magagandang salita.
Ay, oo, dapat,
kasi, ano yan, oh.
Ah,
dapat. Maganda dapat ang
Di porkit, di porkit naglaban tayo dito, eh,
opo.
Oo.
mag-ano na tayo ng
sports lang, sports lang.
Ah.
Sports lang.
sports lang, sports lang, sports lang.
Sports lang,
Mm. Sports
Sports lang
sports lang.
lang tayo, tol.
kayo.
Oo.
So, bago ang lahat, ano ang niluto nyo?
Sports lang. Yan ang Kami nagluto ng menudo.
Kaya menudo, ah, ito ang Jenok
Yan.
What's,
edition na menudo.
Yes.
what's the menu?
Hindi, may tinago ko dyan eh.
Hmm,
Menu
Ito yung
anong,
though. <laughs>
Menudo Classic if you're not here.
bakit nyo naisipan
Ay, wala kasi.
Mm.
Ha?
na menudo ang iluto?
Kasi merong uh, subscriber na nagpaluto sa akin ito. So, yun.
Yeah.
Gusto niya daw
Ah.
Salamat sa mabuting loob.
mag-try ako ng meron. Thank you po. Eh,
Oo,
No, sino man.
ayaw niya kasi magpasabi ng
salamat po.
Ah,
So, may
pangalan.
Mm.
inspirasyon.
Yes.
maraming salamat po sa may
Uh,
Oo.
mabuting loob.
kasi namimiss nila daw yung pagkain sa Pilipinas, yeah.
Ay!
Ah.
Favorite ko daw ang menudo.
Ay! Ay!
Mm.
Ay!
So, ikaw, ikaw.
Parang, parang, parang di naman may mukhang menudo.
Uy, pero same kami noon.
Parang di naman mukhang menudo.
Favorite ko rin menudo.
Ah, favorite mo na ito ba?
Mm, favorite ko rin menudo.
Menudo ba to?
Minuto yan?
Uy, di ba sabi ang rules, bawal...
Oh, bawal mag-ano.
Ay, oh, minuto yan, minuto yan.
Hindi, nagtatanong lang.
Oh.
Minuto yan, minuto.
Hmm.
Hindi naman bawal magtanong, di ba?
Don't say not good words. Yan, bulungan na naman sila.
Ah, sarap, masarap.
Oh.
Hindi ko maintindihan ulit.
Hmm, bulungan na naman. Yan sinasabi ko sa inyo eh.
<laughs> Naiintindihan, ikaw nga ang umintindi. <laughs>
Parang ano eh, parang lagari eh, yung tunog eh. Oh. Parang nagra-rap.
Ah.
Okay.
Ah, okay, okay.
Ah.
Bulungan na naman sila.
Lang na.
Oo, wala.
Okay.
Mabilis ako makapick up eh.
Ah.
Okay na.
Parang kung... Mm.
Kaya tayo, gutom na to.
Ang hina.
Okay, okay.
Teka, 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 wala. Hindi pa, hindi pa ini-introduce nito yung luto namin.
Wala kaya.
Okay.
Ayan!
Masyado kayo, sino, inaano nyo
Luto muna.
Ang sarap.
eh.
Gutom na ako, boy. Ang tagal.
Ay, ang sarap.
Ang niluto namin.
Hindi nyo niluto tong manok.
<laughs>
Oo, ang ano, kami nagluto.
Pinatong nyo lang yun dyan.
Kami nagluto talaga.
Oy, garnish yun!
Yung niluto ang pinag-uusapan.
Yun niluto.
Ah.
Hmm.
Oo.
Niluto. Yun niluto namin.
Oo.
Galing Korea.
Oo.
Ayan.
Ah, okay.
Oh.
Sweet noodles. Ang sarap.
Oo. Korean
Napaka, oh,
Hajima. Mm.
pansit.
napakatamis. Korean pansit na may ano, chorizo.
Oo.
Ang hirap niyan, ah.
Chorizo. Almusal ko yan eh.
Anong, anong inspirasyon natin dyan?
Ano lang,
No choice. <laughs>
No joke.
No choice ah.
Basta pakainin.
Basta pakainin at mabusog.
Oo. At mabusog.
Ayan.
Yan.
So, bago tayo kumain, pe-pray muna tayo.
Okay, pray.
Ah, Tol, Tol Jeff, do the honor.
Okay, pray muna tayo. Lord, salamat po sa pagkain ito. Gawin niyo po lakas ng aming katawan. Salamat po sa lahat ng biyayang aming natanggap. Pwede po sa mga manonood ng video ito, i-bless niyo po silang lahat sa pangalan mo, Panginoong Yesus.
Jesus name, amen.
Amen. Tayo tayo.
Wow. Alam mo, amoy palang intense na intense na yun sa amin.
Kaya nga eh. Parang gusto kong tikman to.
Ang layo.
Parang ito gusto ko tikman.
<laughs> Hindi. Ang rules, titikman niyo yung luto namin.
Titikman naman natin yan. Titikman natin lahat yan.
Titikman niyo yung luto. Oh.
Hmm, siyempre.
Una, una kami.
Pero bago lahat, una, bibigyan ko lang muna yung aking ano, prinsesa.
Sa'yo ba mauna to?
Oh, sige, go.
Ay, sana all.
Gutom na yung araw mo.
Sana all.
Sapakin ako nun eh. Malayo. Wala.
Kuya, balita ko, gusto daw ni ate, mahilig si ate sa noodles, no?
Oo.
Mahilig si ate sa noodles,
Ah,
Parang tingin ko nga.
oo.
Mm.
oo, oh, may sa mga
Tsaka yung chicken.
Mahilig si ate sa noodles, tsaka sa chicken.
Mm.
Yan, tanggal naman yan yun.
Eh, yan, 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 yan.
Sige,
Mm,
di mo,
tanggal yan.
sarap, boy.
di mo to nilamutak, pre.
Oh, hindi.
Nakakagutom, boy. Nakakagutom. Mm.
Gugutom na ako.
Gagi.
Cute na ng tiyan ko, ah.
Hindi, tsaka para ma-experience natin, kuya, ano yung lasa ng Landers chicken.
Ay, oo.
Yes.
<laughs> Grabe, nakita ko.
Boy, first time ko kakain nun, Landers.
Tol, nakita ko yung tol price, tol.
Oh, hindi, hindi sponsored ah.
Nakita ko yung price.
Tangina, oo.
Opo, not sponsored.
Hindi ko parang ayoko kainin. Hindi ko parang ayoko kainin.
Para ayaw nga magpakain, totoo lang.
Oo.
Mm-mm.
Pre, ang sarap nito.
Oh, tikman mo, tikman mo.
Lasang impyerno.
<laughs>
Ang sarap. Ang anghang, pre. Pero parang excited ako sa'yo.
Ba't ikaw lang ang may...
Oo.
Oh, boss, plato muna.
Kasi wala kaming ano, chopstick man lang.
Wala. Kaya kaya magdada. Kakamay tayo.
Wala.
Ah, kamay.
Oo, kamay-kamay na lang, uy.
Kamay. Hirap kamay nito. <laughs>
Oops. Sabi ko sa'yo, masarap itong minudo namin.
Pag, pag kamay mo, pag kamay mo gaganto ano,
If you're not here.
Hmm.
ulit nga.
Sarap.
Ah, ako, ako, ako.
Okay.
Kanin.
Ay.
Ano?
Menudo.
Ano?
Ang sarap ng minudo natin, pre.
Ano? Hmm.
Ay, may atay.
<laughs> Ay, alam nyo.
Patay.
<laughs> Patay!
Parang na.
Patay.
Patay ang mga mag-aatay.
Ay, bawal.
Mukhang kinakabahan na ako, ah, ante. Mukhang kinakabahan ako. May atay eh.
Ano mo na kayo niya, tay? Ang sarap.
Uy, pero favorite ko talaga yun.
Kaya alam mo kuya, yung noodles kuya, alam mo yung amoy nung ano?
O, ikaw.
Ako naman, ako naman babanat.
Ay, yung noodles na kaya Ponggoy, ah.
Papakita mo.
Hoy, oh, no reaction challenge.
Ba't parang luluha ka na?
Hindi, no reaction challenge.
Mm.
Tangina na sa impyerno.
No reaction. <laughs>
Ang anghang.
Tignan sa...
Yeah.
Walang jo. Ano ba?
Lasang-lasa yung bawang.
Oo, bawang na bawang yan,
Mm-hmm.
Bawang na bawang.
bawang na bawang.
Ano main ingredients nun? Labuyo?
Ay, usal ka muna.
<laughs>
Eto talaga, sige.
Sige.
Atay, ang atay.
<laughs>
Ang hang, no?
Patay si Jeff.
Ang napat, ang tamis, ang sarap ng noodles.
Uy, masarap kaya yan.
Kaya ni Jeff yan.
Tol, parang pampisahan na tol. Etivac style!
Este, eh, si Baksay. Oh, bakit?
Etivac!
Pero masarap siya kuya, alam mo sa menudo, sarap.
Bakit?
Kumbaga yung hindi sasarap yung kapag wala yung menudo namin.
Kaya ngayon, mm, ganun kagaling magluto si Teng.
Hmm.
Ay, ano ba?
Ha?
Ay, oh, one point.
Sarap ng luto namin.
Ay, ano ba? Hindi.
Walang puntusan
Wala.
Hindi. Hindi naman masarap luto nyo eh.
dito.
Diba, lugi. Ay, nga pala may manok.
May nokma ako. Ay, nokma.
Oo, pare, huwag tayo manok.
Go nokma. Para matikman niyo naman yung lasa ng Landers. Hindi ba natin titikman to, tol?
Huwag mo sabihin daw yun.
Kasi natitikman ko lang lagi Thunders eh.
Oops!
<laughs>
<laughs> Alam mo ah!
Oops. Shout out sa aking mga Thunders, yes.
Ang sarap ng manok ni Teng.
Hmm.
Nilamutak na ni Teng.
Ayaw mo nagdala yung ano yung chorizo eh.
Chorizo talaga.
Oh, almusal ko yung bukas eh. Tinira ko nga kanina, tinalo pa eh. Bigat eh.
Mm. Ang sarap.
Ang sarap tong Landers ah.
Ay, pre, iba yung lasa ng ano? Manok.
Bungo.
Mm. No?
Iba yung lasa no, parang smoky. Smoky chicken. Tikman ko nga tong ano, pansit na to.
Mm.
Parang pansit ambulansya to ah.
Sarap. Sarap, no? Sarap, ah. Naminudo ko, no?
Bagay na bagay sa Pepsi na nag-request, hindi sponsored to ha, pero Pepsi, baka naman.
Oh, walang Jorodi. Walang Jorodi yung pansit.
Hmm.
Tol, nanginginig yung kamay ko, tol.
Oo, walang Jo yung lasa.
Two point.
Hmm.
Lasang gubat.
Ang sarap.
Ah, gusto mo pa?
Konti.
Pansit, gusto mo pa?
Na, nanginig yung kamay ko, tol.
Konti lang.
Oo.
Oh, grabe.
Okay lang ah.
Hindi kaya mo to. Ako ay naangang lang eh. Pero si Annalyn po kasi mahilig sa mga ganyan.
Ha? Abangan nyo, ipapa-challenge natin to next.
No reaction.
Mm, hindi, pa una maubos.
Ganitong pansit na to kaya?
Mm.
Yan.
Ay, kaya ba?
Ang sarap, pero parang gusto ko pa.
Sarap.
Hmm, courtesy na lang to ah. Walang siraan ng luto. Masarap. Yan.
Mm.
Lasang ano,
Masarap din naman.
septic tank.
Masarap din naman to eh, kaya lang.
Mm.
Oo. Kita mo, walang makumin. Masarap talaga itong menudo.
Hindi, gutom na talaga tayo. <laughs>
Mm. Yun lang totoo.
Maraming maraming salamat po ah.
Salamat po sa mga may mabubuting loob. Ngayon po nakakakain na po kami.
Sa mga natutuwa sa amin at tumutulong sa amin, maraming maraming salamat po.
Salamat po. Dati namumulot na ako ng kalakal eh.
Sarap na. Mm.
Ngayon, tanso naman.
In fairness, ngayon po, kompleto yung mga wire.
Mm.
Ah. Pag alis sa amin, wala na.
Ayun.
Sarap.
Grabe. Iba pala talaga pag yung manok galing ano.
Ang lasa?
Masarap pa rin yung Landers, no?
Naku, Teng, yan daw yung inaano sa'yo. Huwag mo daw ganun-ganunin yung manok.
Oo, lagi kang gumaganon ng
Mm.
Paano, paano?
manok.
Alin?
Yung manok?
Bakit?
Huwag mo daw ganunin.
Hmm, ay, hindi na alam.
Mm.
Ano yung tingin, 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 Jeff, oh.
Yan.
Oo, huwag daw ganyan. Kasi, na ano daw, balasubas ka daw.
Oo, sino sabi nun?
Ay!
Sira ulo kayo ah.
Kaya nga.
Balos sa base mo ulit.
Sino sabi na?
Si ano? Nakalimutan ko pangalan, Chinese eh.
Hayaan mo na.
Pero hindi na alam ng tao. Napakabuti niyan.
Mabait ito.
Hindi niyo ba alam?
Nakabit pa ako.
Lahat ng nag-bus kay Teng, pinakula.
Hmm, ayun.
Nakain ka muna.
<laughs>
Wala na.
Hindi ba?
Bigyan mo yung atay sa kanila. <laughs>
Ang ano, pagkasubo niyo, tapos sinipsip niyo, bibigay niyo sa akin.
Hmm. Baboy? Pati sa akin din kuya nilalagay ng kuya,
Oh, wag ka na mag-ano. Oh. Oh. Tamis.
Puta ko, sinubo mo din.
Siyempre, sayang eh.
So, parang ang sarap naman talaga.
<laughs> Masarap.
Parang,
Matanglad. Matanglad siya, tol.
Yung alin? Yung, ay, manok, oo.
Yung lasa ng manok. Matanglad, no? Panglad din eh.
Saka ano, parang lasang,
<laughs> Matanglad, tapos yung pansit, pantulala.
saka parang lasang ano, yung mamahaling mall.
Oo.
Yung mga aircon, tapos
Hmm.
Oo.
mga air pressure.
At saka yung pupunta ko yung mga nakakotse, no? Walang naka-e-bike.
Hmm, tama.
Soon.
no. Kasi yung e-bike, apat ang gulong, saka covered.
One day.
Oh, four wheel. Ay, yung pinakita mo kanina. Ano, ano?
Ganda nun, no?
Yung tumatakbo one twenty.
Hmm, baka naman.
<laughs>
Nasa may tuloy ako eh. Ang ganda na eh.
Uy, may, may nakain dun, no?
Oo nga, minakain.
May
Tapos sa gabot, kumukuha ng Pepsi, ano, ano, ng Sprite.
Pawis na pawis yung kumakain na.
<laughs>
Grabe yung pansit boy. Ano eh, humahaplit sa lalamunan.
Bakit? Hindi. Eh, siyempre, mas makakawak mo rin.
<laughs> Hindi, ganyan daw talaga yung ano, yung pansit sa Korea.
Hmm.
Hindi kasi, kaya, kaya naman mahilig sila sa mga kasi nga, may, ano,
Parang ayaw mapakain.
Malamig.
malamig sa kanila. Kailangan nila ng something na
Magkapag sa
Oh, kaya puro almoranas dun eh.
papapawisan sila.
luwa.
Luwa eh.
Luwa. Luwa.
Oh.
Oh.
Baloni. Baloni.
Anong tunog?
Tol, tol, re-request ko lang, tol.
Wow.
Naalala mo yung nag, ano tayo, nag, kape tayo nila kuya doon sa ano, yung sa isang lugar, nagpagpag tayo.
Hmm. Oh. Oh.
Hindi kasi narinig ni Ate Annalyn, tol, yung wild animal. Pwede ba iparinig yung wild animal, tol?
Ah, squeak. Hmm, squeak. Yaman na. Kaya mo na tayo. Hindi pa narinig ni Ma'am Squeak.
Mm, yung ano, yung, yung wild animal.
Hmm. Kaya mo na ako ah.
Ba't niya?
Baka Peppa Pig lang yun.
Oh, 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 Peppa Pig
Ang Peppa Pig.
Hmm, Peppa Pig.
daw. Oh, Peppa Pig daw.
Hmm. Maya, easy lang kailangan.
Hindi nyo alam yun.
Gutom talaga, boy.
Yung Peppa Pig yung binabaro ba ni Jeff?
Iba yun eh.
Pwede ba?
Hmm.
Binaboxing niya kasi yun. Kasi ah, di kasi nakakabili si Jeff ng mga spicy
Hmm.
Sarap yung ano ah.
noodles.
Hmm.
Yung manok parang natutunaw sa bibig ah.
Hmm.
Hindi, tsaka malambot na siya.
Oo nga. Anong masasabi mo, Teng, sa mga basher mo, Teng?
Good luck sa inyo. <laughs> Yung masasabi ko sa inyo, good luck sa inyo, intindihin ko kayo.
Hmm.
Tuloy niyo lang.
Tuloy niyo na. Gusto ko nga i-bash niyo ako para tumaas yung ano eh. Subscriber tsaka views ko eh.
Alam mo guys, pagkabas nyo kay Teng, oh, ang dami pumunta sa bahay nila, nagpapapicture.
Mm.
Hmm, tama.
Na, ang totoo niyan, nung nagbas niya, nung binas niya si Teng, sabi niya sabi, magkukwit na daw siya eh.
Sikat na ngayon si Sir Teng. Ah.
Hmm, mag-quit na siya ng ano.
Ilalabas na.
Iba dinig ko sa'yo.
Mag-quit na siya. Alam niyo na.
Hmm.
Ang lalaki magiging.
Hmm.
Hmm.
Itutuloy niya na si Wellington.
Yeah.
<laughs> Alam mo ah.
Alam mo ah.
Eh kaso, meron kasi nagpaparamdam kay Teng.
Oh?
Multo.
Sino?
Di ko masabi pangalan eh.
May sa love team daw to.
Kaya nga.
Ano ang love team nila?
Teng, Tenga?
Tenga?
Oo. Yung na gusto na kasi mag-out ni Teng kasi sabi niya, uy!
Ang...
<laughs>
<laughs>
Gulat ako, takina mo.
Dumighay ako, dumighay.
<laughs>
Hmm.
Ano? Peppa Pig ba yun?
Tama ako dumighay.
<laughs> Peppa Pig ba yun?
Parang kinakatay.
Ano ko?
Replay mo nga.
Di ba biglang, wow! Wow!
Mukha bang Peppa Pig sa inyo yun?
Oh, di ba?
Partida sa loob pa ng puwet yun, ha?
Pahigo pa yun, di ba paluwa?
Wala ang na kinakain.
Gago, lumabas sa ilong ko.
Nagyatol!
Boss,
Nagyaan na
Lumabas sa ilong ko.
okay ka lang?
sa bigla ko!
Ang sarap eh. Pag ganito na ako nakakain, nagiging hyper na ako.
Gago, lumabas sa ilong ko.
<laughs> Di ba ang sarap?
Ang anghang tuloy ng ilong ko. <laughs> Ang anghang.
Buti wala akong ano, wala akong iniinom. Buti naluwa ako rin.
Gago ka, Jeep.
Grabe.
Yun nga yung bigla kong pasok, di ba? Hindi niyo nakita yun. Ah, busog na din.
Tangina, busog na ako, pre.
Problema.
Ang hatol namin lahat, pare silang masarap.
It's a draw.
Gago.
It's a draw.
Ikaw, ikaw, papayag ka? Payag na?
Hindi, payag ako.
Sige.
Baka di tayo makauwi.
Okay, okay lang. Okay lang.
Nakita mo to. Pasok sa ito. <laughs>
Gusto mo to? <laughs> Pasok dito. Ay, pasukan.
Gusto ka?
<laughs> Ay!
Hoy.
Alis ko mo ah.
Siyempre, kasi balak namin ni Sir Teng mag-aral ulit eh.
Oo, oh, mag-aaral kami.
Yes.
Uh, para magkaroon kami ng manners.
Mm.
Oo.
Tama.
Kasi baboy daw kami.
Oo, mga balasubas.
Oo, may baboy kami tapos ito, literal.
Oh,
Uy, may kinakatay.
Parang kinatay.
Hindi, parehas naman.
Dito masarap yung pansit, pero kahit sa kain.
Parehas naman.
Kaya may pawis oh.
Parehas naman masarap ay <laughs> tumalon bumalik. Parehas naman masarap, mas, mas malambot lang yung karne namin.
Hmm.
Malambot.
Parang alam mo siya eh. Nakailang ikot na yun doon sa ano.
Lalambot.
<laughs> Parang kaya mo niluto eh.
Oo.
Hmm.
Tapos ang layo pa ng binahe
<laughs>
Ito yung akin.
niyan.
Oo nga, ito nga.
Nakailang ikot na yun doon sa may grills na ano, di ba?
Pero mga masarap na itong pansit.
Ang patol manok. Ira.
Yan, grabe, ang dami, ang dami namin nakain. Thank you so much po. Ay, may chicharon pa
Okay,
Salamat po.
nga tayo dito.
maraming salamat sa inyo.
Mm-mm.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makakain ng ganito.
Yes.
Hindi. Tol, magpasalamat ka tol. Nakakain na tayo three times a day.
Thank you po sa lahat.
Oo.
Nakakain na kami three times a day.
Kung hindi nyo binabash si Teng, hindi kami makakakain ng ganito.
Oo, salamat po.
Tama, tama.
Mm-hmm.
Kaya sa lahat ng nambabash kay Teng, thank you.
Bash yun na, i-bash. Good luck sa inyo.
Basta lang si Teng.
Bash nyo na ito na iba para makakain kami palagi.
Hmm.
Kasi habang binabash to, dumadami pagkain. Ano pa?
Minambas na sa'yo, pre?
Sa akin?
Hmm.
Oo, marami nun.
Kami ano.
Ako sinabi mo kung burat sa vlog. Oo, gago.
Hindi.
Tapos si Annalyn, parang sabi niya sa akin, your, your cook is like a poop, sabi nung, tas
Ay, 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 ay.
Oy, oy.
nabasa ni Annalyn, eh sinabi ko, sabi niya, tong ina mo ah.
Grabe, grabe.
<laughs> Pinagtanggol ka.
Oh.
Kilig ka naman.
Ha?
Kinilig ka naman.
Hindi, sabi ko, kaya mo na yung mga basher na yung mga gago, yung mga yan.
Okay lang yun.
<laughs> Oo.
Naalala ko nga, naalala ko nga rin dati.
May karapatan naman sila eh. Ay, parang may kamukha to.
Kuya, usapang ano.
Ay, wait lang, cheating.
May kamukha oh.
Sino?
Oops.
Ano yan?
Ano?
Ay, ay, circumcised.
Hmm? Ito naman.
<laughs> Circumcised yan.
Ano yung gano'n?
Circum, oh, circumcised yan.
Oh, ayun, ganda oh.
Circumcised.
Tingnan nyo.
Malinis ni.
Pumatilan.
Hmm. Hmm. Tapos sagarin mo.
Ba't parang pawis na pawis tayong lahat?
Hmm.
Tong ina, Jute. <laughs>
Tapos sasabihin mo,
Wait lang, friend, napapa-crossfit ako eh. Naiihi ako.
<laughs> ihi ka sa kilig.
Sa kilig.
Tapos bigla, ay, juice.
Uy! Ang ina mo, wala. Ban na!
Ban na.
Wala na, ba na naman to?
Ang hindi pa nga nasahod, ban na.
Hmm, bantadag.
Ayo.
Pero anyway, thank you sa inyong lahat.
Oo.
Lahat po ng mga sinasabi namin, biro lang po yun.
Hmm. Tsaka ano?
Oo, alam niyo naman po na mabiro kami.
Nasa sa inyo niyo kung totohanin nyo.
Nasa inyo na yan.
At lagi tatandaan, ang biro ay kalahating totoo.
Tapos, oh,
<laughs>
Yes, jokes are half meant true.
pero mas, mas, ay, yung joke po, kalahati totoo, pero totoo po talaga.
Ay, ganun ba yun? Half man?
Half meant.
Ah, di, di totoo yun. To, di, di lalaki yun.
Half man? Oo, kalahating lalaki.
Half men true.
Oh, kalahati siyang lalaking totoo.
Hmm.
Ah.
Uy.
Okay na yun.
Ay, parang baboy talaga, pre.
O syempre, pig squid nga eh.
Oo nga.
Kinatay.
Parang masarap pala yun.
Ako, kumain naman ako ng atay.
Hmm.
Hello!
Hello?
Bukas na panalakas si Jeffrey, gano'n. Zombie.
Oh, Colchicine, hello?
Na naman yung buka.
Hmm. Para kang ano, isa Plants versus Zombie, pre.
Hmm.
Pag nakita kita, babatuin talaga kita ng kaldero.
Hmm.
The zombies are coming.
Tapos, pag ano naman ako, habang naglalakad,
<laughs> Ba't lumalabas yung dila?
siyempre, forzado na eh.
Tagal, ang tagal kong hindi nakatikim ng Pepsi. Masarap. Parang mas masarap kaysa dun sa, sa isa.
Di ba yung Pepsi yung ano?
O siguro sa pinanggaling, pin, pinagbilhan lang.
Di ba yun yung Pepsi, yung tatlo sila?
Ay, oo, sarap.
Dumilim ang... <laughs>
Ang dumilim.
Sarap.
Daliri! Daliri!
Oo, daliri. Naalala ko lang.
Naipit eh.
Hmm.
Naipit eh. Paano didilim?
Sumagi ba sa isip ba?
Ano na?
Hmm.
Sa pinagbilan?
Hmm, kala ko kung ano na.
So, yun. Kuya Pongs, walang tubig dyan.
Ay, busog na po kami. Sobra.
Nawala na si Kuya Ponggoy.
Wala, wala akong gasal.
Dito po sa banyo.
Ay, nakunin mo yung tabo, Kuya Ponggoy.
Uy, baka.
Ayun yung kulay puti.
Ano ba yan? Kakakain pa lang. Jebs ka agad.
Break ko.
Walang ano dyan, Kuya Ponggoy. Huwag kang tumayo dyan.
So, ang dami pang, ang dami pang natira.
Ang dami natira.
Uh, so, huwag po kayo mag-alala doon sa mga nagtataka sa amin na uh, pag may marami kami natitira, inuuwi yan, inuulam kinabukasan.
Inuuwi po namin yan.
Kung hindi man, binibigay po namin sa nangangailangan yan na makita namin.
Yes. Tsaka sa mga doggy dog, mga need ng food.
Mm-hmm. Hindi po namin sinasayang at tinatapon yan.
Yes.
Hmm.
Kaya doon, sa, doon po sa mga may mabuting loob na nagbibigay sa amin, huwag
Hmm.
Marami.
po kayo mag-alala.
Tsaka marami marami salamat.
Mm, maraming salamat.
Maraming maraming salamat po. Hmm.
Kaya niyo po.
At doon sa mga nagre-reklamo, ano bang pakialam nyo?
Teka lang, kalma lang kap.
Diba?
Kalma lang kap.
Diba? Ay, hindi kasi, wala na parang,
Nakakaway niyo eh.
Tsaka ano, gagalingan pa namin.
Mm.
hmm,
Hanggang kung kaya namin ialay ang buhay ni Jeff.
Oo, yan.
gagawin po namin.
Oo, papayag po kami, papayag kami.
Hmm.
Oo, basta i-request.
Gigiling ako, nagigiling.
Yeah.
Hmm, paano?
Gigiling. Gagawin na, gigiling ako, gigiling.
<laughs> Ice cream niya kami, atol. Pakita mo sa kanila.
Bye.
Ta,
Pakita mo sa kanila ice cream
Hindi, may nauso
ta, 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 ta,
yummy mo.
ngayon eh, yung ibaba.
ta, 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 ta.
Ah, pa, bago ba yun, bago?
Yung, alam mo yun, yung nauso sa Toktik.
Ah. Ah. Gin, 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 pa, pa, pa.
Yan, yung gano'n, gano'n.
<laughs>
Ay, mga anak pa. Sugar, cinnamon,
Hindi ko alam yun eh.
Ay, nilalabas yung ang laway, tol.
Ano, sarap na ng kain natin eh.
Hindi yun, hindi ko alam.
Busog na ako.
Hmm.
Tara na.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Paano?
Don't forget to subscribe Boss Benok T V, Sir Teng T V.
<laughs> Sir T V, guys.
Bye!
Teka, ba't wala ako dun?
And I,
Boy P.
Boy P.
Boy P and Boy Patatas.
Boy Purat.
Aray ko.
Boy Patatas. Yan.
Bye-bye!
Abangan nyo yung mga susunod namin upload sa mga collaboration namin sa mga
Oh, may mga upload kami, guys.
Yes.
sikat.
Uy, sikat
Uy, mga
Oo.
talaga.
sikat.
Bon Jovi.
Oh.
Hindi, may collab daw tayo kay P J.
Ha?
International.
Kay P J, may collab tayo.
Oh, okay.
F P J.
The King!
Yan. Yung tatlong hari.
Kay Marcos.
Mm. Teka, baka, baka mabana na tuluyan to.
Oo, wala. So, thank you so much.
Mm.
Pupup tayo mga pasama.
Bye-bye. Sa inyo lahat.
Thank you.
<laughs>
Bye.
Salamat po. Sarap.